Naman ni nanay niyo.
Itong daan guys, yung aming tinatahak papuntang bundok <laughs> na merong talon guys. Ito guys, nagbaba kami sa aming service na tricycle kasi ang taas ng kalsada, ang taas ng daan guys. Hindi kaya ng tricycle kapag hindi kami magbaba. Ito guys ang background. <laughs> Ang lawak na ng aming linalakbay guys. Simentado din ang daan, kaso lang ang taas guys, oh. Hindi pwedeng sakyan yung tricycle kapag umaakyat pataas. Kahit na simentado guys, mataas pa din ang daan. Ito guys ang paligid. Ayan guys yung ate ko. Oh. First ano namon, baba ng tricycle. Matagal na yun ng aming biyahe niyan guys. Medyo malapit na kami kasi kaso lang medyo tumataas ng daan. Merong daan na mataas, meron ding hindi. Pag hindi na naman masyadong mataas, sakay naman kami guys. Dalawang tricycle niyan guys yung aming service, dalawa kong kapatid. Isa sila ng tricycle.
Es, gindala mo yung mga power bank?
Kinutulod pa. <laughs>
35% nakadali na ka
Kala mo hindi mataas pero ang taas niyan guys.
Sa side ako magawa, hindi kayo sa likod. Kaya basi matuksan ka mo.
Kahit na simentado guys, ang taas.
Dali yung mga tubod. Ah, dali.
Pero meron ding mga nagbabiyahe dyan.
Oh, pailayo sa way sa tricycle.
Yung mga locals. Parang ang ano lang sa kanila. Very easy lang sa kanila mag-drive dyan. Kahit na meron silang pasahero. First time namin to guys na pumunta dyan guys. Na pumunta sa talon.
Picture mo lang kami, girl. Picture kita sa likod niya. Dito na yun.
Yan guys ah.
Diyan, picture ka Uri.
<laughs> Si Rose. <laughs> Dala pa namin yung dalawa naming maliliit na pamangkin.
Uri ba yan?
Oh, yan guys. Kinakarga pa. <laughs>
Maligin ako. Ang bata!
Yan guys. Walking, walking muna.
Ay, sinilas ang bata. Ikay, ubusan na lang na.
Oh.
Langgalakatan lang.
Ganda na ng kapaligiran. Green, green guys.
Woo!
Ay, hindi nyo nag-on.
Katawa ko.
Si Joy din.
Chinilas.
Kami lang naman yan guys, mga pamangkin ko.
Wala nakatawa lawat ba?
Ang dalawang kapatid kong lalaki at isang kapatid kong babae.
Yo, dia. Yo.
At mga anak namin.
Gago. Katawa ko.
Guys, hinihingal na guys. <laughs> Hinihingal na.
Gago.
Oh, ang lawak guys, oh. Ang lawak ng bundok.
Ano?
Ang lawak ng bundok.
Natawag ko.
Ang mga pamangkin ko, oh, yun <laughs> si Jim.
Ang kapoy tatulod.
Oh.
Yawan tatulod.
Ato na sila sa itaas. <laughs> Nandun na sila sa itaas.
Gago, matiktak ka na. Dapat mo talaga man ang tagali.
Medyo ako yung matanda dyan guys. <laughs>
Ganun.
Oh. Yan guys, ang dinadaanan namin. Ang lawak na. Yun. May malaki pang bundok. Okay din naman guys, kahit na bundok. Masipag din naman ang mga tao. Meron din silang mga tanim. Mais, Bisaya na palay. Yung ano guys pala, yung sa amin, mahamot. Mahamot na Bisaya na palay. Mahal yan guys. Ayan guys, plastar na naman yung tricycle at sasakay na naman kami.
Okay, kuha na niyo. Para tayo.
Yan guys, yung mga panggas na palay guys. Hindi ko alam sa Tagalog anong tawag yan.
Well, ang imong family nga palaban.
Basta panggas na palay. May mga tanim din ng kabundukan.
Nami di oh. Hello.
Buti nga no, kahit na bundok, papuntang bundok, simentado ang daan. Kahit na mataas, simentado. Sa hindi simentado, mas mahirap guys. Hinihingal na guys.
Pasugat! Pasugat! Pasugat!
<laughs> Kaya pa mag-video-video.
Migo mo talon? Di anang puli siya din kita mo kanina busang sa
<laughs> Sabi ng kapatid ko na sunod sa akin, sabi namin, habang hindi pa tayo nagsisenior, <laughs>
Naman talaga yun, no? Kita mo ito pala naman naman ng tuyaw.
explore muna tayo.
Uy, kita mo pala naman to.
Kasi pag mas matanda na, ayaw na. Medyo may lakas-lakas pa, so Malagaw-lagaw tanay guys. Tawag sa amin. Lagaw-lagaw muna kami sa bundok na papuntang talon. Busay ng tawag sa amin dito guys. Busay ang tawag sa talon.
Aragoy.
Guys.
Ano okay man gawa ni?
Kasakay na naman kami guys. Kasi hindi na masyadong mataas yung daan. <laughs> Yun, nagmodel-model pa si Joy. <laughs> Oh, another ano na naman guys. Stop na naman kami at nagbaba na naman kami. Naglakad. Tricycle. Kaya din ang tricycle. Ayun guys, meron ding mga nagmumotor. Motorcycle.
Tawa ka lang.
Yun guys. <laughs> Mainit na guys. <laughs> Yun guys, may mga mais, saging sa paligid, mga tanim ng mga locals.